So yan mga ka-rides, uh, video tutorial natin. So ito minor lang pero marami kayong matututunan dito. Okay. So ito kasi, yan, hindi na gumagana yung park light tsaka tail light. Yan, preno natin, wala. Ngayon buksan natin. So pag bubuksan to, tanggalin nyo lang yung dalawang tornilyo dyan, tsaka yung dito apat. Yan, may apat na tornilyo dito para tumaas. Tapos slide nyo lang. Okay. Silipin natin to. Yan. So mapapansin nyo yung bulb, talagang uh, para na siya nung nag-smoke. Sira na tong bulb. Ngayon, syempre, bago natin palitan ng bulb, test din na, testing din natin yung kanyang linya. Okay. So tutusukin natin yung dalawang parang prong na yan. Ayan. Okay, yung tanso na yan. Gamitan natin siya ng test light. Ito, test light natin. So, body ground ko lang. Ayan, dito ko binody ground, oh. Ayan. Okay. Tapos, tusukin natin. Ito, naka-on na yung susi. Dapat gumagana yung isang park light dito. Ayan. So, yan yung pinaka park light niya. Ngayon, yung kabila naman, dapat ito yung sa kanyang preno. Okay, so walang ilaw, preno natin. Sa kabila. Yan. Kita yung ilaw? Okay. Yan. Dapat harap tsaka likod umiilaw dapat yan. So, ibig sabihin, okay yung linya. Ngayon, papalitan lang natin ng bulb. Okay. So, ito yung bulb. Siyempre, bago natin ikabit, testing din natin. Yan. Okay. So, nakita naman may ilaw. Tapos yung kabila. Yan. So, yung mas malakas na yan, yun yung stoplight. Itong mas mahina, yan yung park light. Okay. Lagay na natin. Yan. Park light. Tapos, stop light. Kabila, sa harapan, sa likod, ayan. Okay. So, ganun lang mag-diagnose kapag wala kayong ilaw sa inyong tail light. Okay? So, yan mga ka-rides. Sana may natutunan kayo. Ride safe. Peace.